Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang Manila Hawkers Divisoria Team headed by Mayor Isko Moreno, Director Raffy Alejandro, Chief Operation Domingo Bacal, Team Leader Robert Zapata. Ah, kami po ang Manila Divisoria Hawkers Team na maglilinis sa kalinisan dito po sa Divisoria. Kaayusan at disiplina. Ang mga areang pupuntahan po namin dito sa Divisoria ay ang mga Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo, M D Santos, Santa Elena, at, at Juan Luna. Yan po ang area na hinahawakan ng Manila Divisoria Hawkers Team. Are you ready? Yes, sir! Okay, make Manila great again!
Unahin natin ito pag
Kaya nga. Mga kababayan, dito po tayo punta sa ano.
Sinabi, bawal nga, di ba? Bawal. Di ba, sinabi, bawal. Alis ko na kayo, alis ko na. Bata kami ko, alis ko na. Hoy, kunin ko rice cooker. Kunin ko rice cooker, kunin ko. Sabi ko, bitaw, bitaw, tawa ko dito. Hindi mo tatay, hindi naman pumupkala dyan. Alisin mo yan, bawal ang kainan. Sa kainan. Alis na, alis na. Dali mo yan doon, dali mo.
Laod.
Ha? Napapagkamalan tayo, ha? Nakita nyo lang paano pinagalitan, ha?
Tatapang nga ng mga aso dito eh. Parang makakagat yan. Ako po. Tayo papasok sa Recto Divisoria.
Sagad mo na to, pare. Pasok mo, pasok mo.
So ayan nga mga kababayan, no? Si
Ano yung sobra? Eh, kala tuloy meron kayo parating sa akin eh. Narinig nyo naman, paano mo sinermunan, di ba? Ha? Hindi biro yan. Akala meron kayo parating sa amin. O bakit kinikismis nyo kami? Diba? Uy! Ano mo yan dyan? Bilisan mo, bilisan mo. Huwag mo na ayusin.
So ito nga po mga kababayan, ito po yung kanto ng Carmen Planas. Oh. Ito po ay pangala, ito po ay unang ikot ni Sir Zapata dito ngayon.
Ano yun? Binibigyan mo. Ah, nakagit na. Ay, oh, sinasabti mo. Taka na ito eh. Puta ka na mo, isa ka pa eh. Alis ka dyan. O, ito ang dumi oh. Oy!
Dumi. So ito kanina pinalinis na po namin ito nila ni Sir Bakal, no? So ayan, nakikita po natin na uh, pag wala nga yung ano nandyan, kalat-kalat talaga mga kababayan, no?
Oy! Bawal ka, walisan mo. Hindi ka na makakapwesto dyan.
Yan, no? Yan ang ayaw talaga ni Mayor, no?
Pupwesto ka dyan. Tama yan, pare.
Kabilin-bilinan ni Mayor na ayaw niyang makalat ang Maynila kasi pangit nga naman magmukhang squatter.
Walisan mo. Tama, hindi ka na, hindi ka na makakapasok dito. Walisan mo. Lagyan mo sa mo yan.
Yan, no? Malinis na ito kanina eh. Pinalinis na kaninang umaga, pinalinis. Ngayon, ganyan na naman.
Di ba? Kaya nga nagagalit ako eh. Babalik ka dyan, ipapakain ka pa dyan. Ay, hindi, nanay, huwag mo kakatwiran yan. Kukumpiskahin ko yung kariton mo mamaya, nanay. Pagka ganyan, marumi ka. Pinagbibigyan kita, pero pag madumi ka, mami, magagalit ka sa akin. Hindi ka maglinis kayo, dinudumihan niyo pa Maynila eh. Sinasabi ko lang sa iyo, magagalit ka sa akin. Kaya may...
So, ayan.
Oh.
Di, kanina nakausli yan. Ito, okay.
Oh, ito pa, ito pa. Pantay-pantay lang ha, pantay-pantay lang. Pantay na tayo, pantay na tayo. Ayan, alis ka muna. Ito yun. Alam mo naman di ako ang utang, may sobra ka pa. Kaya na po na yung sobra kasi ano eh. Wala ka mo ate.
Oo nga.
Sige, huwag mo na tayo, okay na yun dyan. Sige, walisan mo yan.
So, ayan mga kababayan, pag mga ganito, pinapalinis talaga yan ni Sir Zapata. Kasi ang pangit kasi tingnan kung marumi talaga, no? Mas maganda malinis yung harapan nila para maengganyo yung mga customer na mamili sa kanila. At saka ayaw din ni Mayor Isko na kalat, may mga basura sa harapan, yung mga basura pakalat-kalat. Ayaw po yan ng ating mayor. Sa ating mga vendor, sana um, tulungan ninyo ang ating mayor, no? Na mal- maging malinis ang Maynila para maganda tingnan. Tayo papasok sa M D Santos. In M D Santos Street. So, dito po tayo papasok, no?
Tama.
Uy. So ayan mga kababayan, dito po tayo sa M D Santos. Oh, ito po yung lagay ng M, ito po yung lagay ng M D Santos mga kababayan. Ito po ay mag alas dos ng hapon. So ano ba to? Suha. Lagpas yung suha.
Pero kalat tayo mamaya dahil ikot lang kami. Pagkakataon.
Daming basura oh.
Pagkaan ko, hindi, pagkaan ko na marumi pa rito, huliin ko lahat na nandito ha. Teka lang, teka lang. Pare, pagkaan ko mamaya, marumi itong harapan nyo, kukunan ko kayo lahat ng huli ha. Oh, sinabi ko ha, walang takbuhan ha. Magtulong-tulong kayo, linisan nyo yung harapan. Pag hindi kayo nilinisan, pag-ikot ko doon, kukunan ko kayo ng huli. Sige.
Pasok po tayo dito sa Santa Elena.
Hindi, pinapebenta ko nga, sir. Bibili si ate. Gilid nga lang, sir.
O, tayo ito, kumuha ka ng huli dyan ha.
Nakita niyo po yung sinend ko kanina.
Kumuha ka ng huli. Lahat mo na tayo. Lahat mo na tayo. Lahat na kumunta tayo. Tayo, kumunta tayo. Kunin mo na lahat tayo. Kunin tayo.
Ay, ayaw pa.
So ayan mga kababayan, ito po yung sitwasyon ngayon sa Santa Elena.
Alam mo?
Santa Elena. So ito may lagpas dito oh. Kasi lagpas po mga kababayan. Okay naman sana sa baba, pero yung sabit ay lagpas po.
Excuse me lang, mama. Excuse me lang. Ito, sobra, oh. Ikaw, sobra ka. Hindi na, matakaw ka kumain.
So ayan sa ating mga viewers pala, no, or sa mga taong nakakita ng nakumpiska dito sa mga hawkers. Ito po ay binabalik po sa kanila pero dinidisiplina lang po sila sa mga hawkers, no? Para magkaroon ng yung kasabihan ba, kalinisan, kaayusan at may disiplina. Oo.
Bawasan mo, bawasan mo, bawasan mo.
I'm sorry po.
Eden, oh. Eden! Ay, chariot.
Kuya Dick, tawag ka, Kuya Dick. Tawag ka. Alam nyo lahat, pare, ha? Wala kayong bibitawan, ha.
Ano yan? Ayun dyan.
Pare, yung tinuro sa inyo, pre.
Oo. Oh.
Oh, ayun na. Turo mo sa kanila.
Oo.
So ayan, dito po tayo sa papasok sa, sa So ayan, dito tayo po papasok mga kababayan sa M D Santos naman, no? Oo. So ito, yun nga, lagpas-lagpas nga ang kanilang mga paninda. O, di ba?
Kunin to, kunin to, isa.
Tama naman yan, wala naman.
Sige.
Ito, lagpas sa taas.
Kunin, kunin to. Kunin to, kunin to. Yun. Kunin, kunin, kunin. Bumawas kayo kahit pa paano. Ano? Bakit tayo hindi ka na makareklamo?
Five meters yun, ah.
Di ba yung laylay yun?
Walang lang, ha?
Oo naman. So ayan mga kababayan, no, kinukuha nga nila yung lagpas.
Yan.
Ayan.
Ito, kunin to. Lagay mo na rito, ate. Akin na, akin na. Lagay ka na rin isa sa akin. Kunin mo na, kunin mo yan. Huwag yan, ito, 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 nakalakpas eh. Ito na kulang ng vlogger eh.
Oh.
Okay yan.
So ayan mga kababayan, dito po yan sa M D Santos, ano. So ayan, binabawas nga talaga sa mga hawkers yung mga nakalagpas kasi hindi naman sila nagkulang na palalahanan na uh, bawal sila na maglagpas sa guhit. May guhit na nga po sila pero kailangan pa nilang i, ano, ilagpas.
So dito banda, dito na side, marami nang namimili, no, ng mga Christmas decor.
Rheuma at arthritis, varicose, sa mga may kargadong
So dito po ay papasok tayo sa Tabora.
Ano ginawa ng
So dito po mga kababayan, Tabora. So,
Huwag na kasi lalampas.
so yun, kabilin-bilinan kanina sa mga smart, no, bawal sila lumagpas sa guhit. Ay, ewan ko, hindi ko na rin alam kung bakit ba sila kailangan uh, lumagpas sa kanilang mga guhit. Kasi bago sila nagkaroon ng pwesto, ginuhitan na po sila, no?
Gumana ka. Ikaw, ate, dito ka. Makutin namin yan pag ano. Papasin nyo na yun, lapat. Ito na na, i-roll nyo na konti. Ito, ito. Ito na. Ano? Ay, ako magtutupi o liligpit ko yan? Hindi nga po pwedeng ganyan kayo.
Nagdala ko po.
Sabi nyo, hindi naman kayo
Naku, si Beshi. Uy, mali pa tayo, punta pa daw. Ito ngayon sa Tabora, parang maraming ngayon silang delivery, no, mga kababayan, no? Yan, no? Si Beshi. Titingnan natin dito. Uy, oo nga.
Yung electric fan mo, tsaka bangko mo, ate, nakaharang kasi.
Saan yung P S Bank?
Vendors ka ba? Kaya walang madaanan, di ba?
Diretso ka lang dito sa may ano.
Alisin nyo yan, ha, yung nakaharang dyan, kukunin ko yan. Alisin nyo yung nakaharang sa iskinitan. Alisin nyo.
Yung carpet na puti, pitong metro.
Sus, dito ang daming basura, oh. Oo, dito na nga. Uy.
Kunin ko lang yung...
Ano nangyari dyan sa payo?
So, ayan mga kababayan, dito na po tayo sa kanto ng Tabora.
Oo, oh, sama yun. Sama yun siya eh. Sama yun. Ito, kumuha ka rito ko yung baso na ito. Boss ha, hindi lang ako. Yung timbangan na ito. Bibili ako. Ano gusto mo? Kariton mo dadalhin ko, ano?
Ito ay sila, ano yun pa oh.
Kasi napapagkamalan ako, may tigil ako sa inyo. Kunin mo. Teka, teka muna. Kukunin ko yung kariton. Pag hindi ka nagbigay ng mahuli. Para kayo magpatunay na wala akong lagay sa inyo.
So, ayan dito.
Ibang bit. Smart kasi sabi nila, may lagay ako rito. O yan, nakaharap sila. Tanungin mo. Diyan kami nagsagutan.
Kung ako nandyan eh.
Kaya nga, dapat ipagtanggol nyo kasi ako nililinis ko lang kayo. Wala akong hinihinging pera dito. Kaya masamang masama loob ko, inaayos ko. Sinisiraan akong pilit. Okay, patunayan nila, pinalis ko sila.
Sabi may lagay.
Oo, oh, natanong mo sila. Wala na mabili. Pinagalitan ako ron. Ako ng latag dyan.
Bakit? Kina Nagkalat pa doon. Oo, dami dito. Oh. Dito po yan sa Recto Divisoria mga idol. Ah, ito po kasi ay non-negotiable po. Nasa chariot po yan, nakalagay non-negotiable. So dito po tayo sa kanto ng Ilaya mga kababayan, no? Kanto ng Ilaya. So ito po yung sitwasyon ngayon. So ayan, balik na po ang mga hawker sa outpost nila kasi inulan nga mga kababayan yung clearing namin ngayon. Inulan po, no? Kung sa ating mga viewers, marami pong salamat sa inyong lahat.